Lalo na mga K N P natin, pag-employin mo yung mga yan, na talagang ang iglesia ang nagbibigay sa kanila ng allowance. Kaya parang ganun ang diwa nitong sinasabi ni San Pablo. Yung mga matanda na nagsisipamahalang mabuti, ariin mong may karapatan sa ibayong kapurihan, lalo na yung nagtapagal sa salita at sa pagtuturo. Kung itong mga nagpapagal na to, pakainin mo. Hmm. Bigyan mo kung anong kailangan, suportahan mo para makapagpatuloy sa kanilang ginagawang paglilingkod. Parang ngayon, di ba mga kapatid, may mga K N P tayo. Hmm. Hindi naman may mga regular tayong mga manggagawa. Wala silang trabaho na employment para sila ay magkaroon ng sustenance o income, pang-suspe-, ah, pang-suporta sa kanilang sarili, sa kanilang pamilya. Tinutulungan sila ng iglesia. Bakit? Dahil sa kanilang ginagawa, ang buhay nila, dito na nakaalaan. Hindi naman sila po pwedeng papasukin mo pa sa trabaho. Lalo na mga K N P natin, pag-employin mo yung mga yan, wala nang mag-K N P, walang mag-aasikaso sa dapat asikasuhin. Naiintindihan niyo mga kapatid? So, meron naman na talagang ang iglesia ang nagbibigay sa kanila ng allowance.
M C G I, walang iba.
Kahit na may mga ibang mga nagke-claim na sila ay nagpapahayag ng karangalan ng Diyos, gumawa man sila ng mga charity works, gayahin man nila yung mga ginagawa ng M C G I. Pero ano yun eh, kumbaga colorum, ganun, hindi legit. Hindi, hindi ikaw ang allowed kasi, hindi ikaw ang kinikilala na dapat na gumawa noon at, uh, hindi counted. Pero ano yun eh, kumbaga colorum, ganun, hindi legit. Hindi, hindi ikaw ang allowed kasi, hindi ikaw ang kinikilala na dapat na gumawa noon at, uh, hindi counted.
M C G I, walang iba. M C G I, walang iba.
Went here from the Philippines for this concert.
How much you spent, do you think, on everything for Eras Tour?
I don't really know the number, but I think you can buy a car.
Would you spend it again?
one hundred percent yes!
So you have no regrets at all?
No. Zero! None!
M C G I, walang iba.
Na kailanman ay Pangakong di kalilimutan.